Guys, so open tayo ng store. So time check! 5:36 a.m. Ang sarap ng araw! Oh my God. Ang ganda ng araw, <laughs> guys. Hindi pala siya matikman. Sarap. Yan. So buti na lang umulan kagabi. Hindi tuyo yung ano, yung lupa. Na-open na natin, guys. Ito yung ating ano, tingnan nyo guys, grabe. Tuklap. Hindi pa tapos ang ating pinagawa na sliding kasi para dito kasi hindi na pwede itong maano dito. Baka bumigay. Butasan liit na lang. And then, so mabigat kasi siya. Kaya siya nasisira. So, inaantay natin yung sliding natin para pag ulan pati, close na lang natin, no? Close na lang natin kasi half pag sliding. So, pag ulan, so close na lang natin. Ito yung ginagawa ko kasi kahapon umulan. So, baka kasi sabihin ng mga customer natin na close tayo. So, ang ginawa ko na lang, <laughs> ilagyan ko siyang ganito para hindi maano yung ulan. Kasi dito nadadaan. Ang ganda ng panahon, guys. Kasi kahapon, lakas ng ulan na para talagang bagyo. May bagyo. Yan. So, naglaba tayo, guys. Kasi ang ganda ng panahon. Ito yung labahin ko. Ang dami! <laughs> Dami ng labahin ko, guys. Yan. Ngayon ay linggo. So, ayun yung oras ko ng paglalaba. Lalaba ako ng mga uniform. Towel. Yes, towel. Lahat-lahat na. Yan. Kaya ganun siya kadami. Okay na tayo, guys.
Yan, so kanina guys, habang ako nag-open ng tindahan, kasi ang ginagawa ko ngayon is open ako ng tindahan habang ako <laughs> ay naglalaba. Yan, so inuuna ko muna yung mga uniform ni Simon, lalong-lalo yung mga puti para hindi mahawaan. At ine-next ko naman dyan yung mga damit ni Simon din. Yan, kadalasan dyan yung maramihan dyan talaga. Kaya dumami yung labahin ko is yung damit ni Simon. Kasi sa isang araw, 5 beses ako magbibihis kay Simon. Kasi si Simon ay laging naglalaro. Yes, kasama yung mga kaibigan niya. At super duper pawisin si Simon. Pero yung mga gamit naman or mga damit ni Simon naman is hindi naman siya is in totally na madumi, mabaho. Pagbata talaga, konting pawis lang, palit ulit ng damit yan.
Tingnan nyo guys, ang sarap. Ang ganda ng sikat ng araw. Kaya perfect talaga sa mga nanay na maglalaba ngayong araw na to.
Yan. Ito ay naka-dryer na. Yan. Kasi pag ano kasi, pag isang ikot ng washing machine, ano ko siya, binabanlawan ko siya, tapos dinadryer ko siya. Tapos, hinahanger ko na siya para naman utay-utay na matutuyo ang ating mga damit. Yan. Kasi sasayang yung sikat ng araw. Form. Ang uniform ni Simon ay 3 shorts. 1, 2, 3. Yan. Lahat talaga nagagamit. Nagagamit siya sa isang 5 days. Yan. Kasi Lunes to Thursday ang pasok ni Simon. Yeah. So, pag mga linggo or Sabado, either Sabado or linggo, naglalaba na ako. Yan. Oh. See? Mamaya yan, tutuyo na yan kasi ito ay naka-dryer. Next! Next! Ito tayo guys para hindi mahawaan. Diba? Taga-video ang kamay, <laughs> yung isang kamay.
Ika, may bibili guys. Yan, so next.
Woo! Ganda ng araw guys. Tignan natin to. Yan. So nainit-initan na dito banda. Maganda dito guys talaga kasi ano, fresh ang hangin. Yan. At tutok talaga sa araw pag mga ganitong oras. Yan. Diba? Cute. Lahat din kay Simon. <laughs> Ipod-ipod natin to para mahangin-hanginan. Yan. Yan. Ng hangin guys. Grabe, fresh na fresh ang air. Yan, kakunti na lang. <laughs> Meron pa. So next. Ito natin lagay. Yan. Perfect. So patapos na tayo guys. Ito na lang, towel na lang naiwan. Meron pa tayong pinaikot. Yan. Ito yung, sana na tayo sa damit ko na. Kasi tapos na yung kay Simon. And then, so yun, meron tayong sinampay dun. Dami kong labahin. 5 days ito. Yes, meron akong schedule maglaba. Minsan, Sunday. At tapos minsan naman pag medyo madami, Huwebes, ganyan, ganun. Yeah.
Wala na. Yun na lang. Meron pa tayong pinaikot. Nantay ko na lang para hindi aksaya yung water. Yan. And then, so while ako mag-antay, bili si Seb ng Coke. Pakita mo kay Coke mo. Coke. Sasampay na natin guys ito. Yan. So medyo mainit pa rin ngayon guys. Swerte tayo ngayon. Sana hindi umulan. Sasayang yung ating ano. Yan. Suludan na dun. Dito na lang. Yan, di ba? Ang haba ng sampayan namin. Ito ko na lang siya ilagay. Yan. Diyan ko na lang siya isasabit. Yan. So, konti na lang guys. Ito yung ano natin. Yan, meron pa tayo dyan. So, konti na lang. Matatapos na tayo. Bumili si Dodoy ng Coke. May piso ka? Thank you. Guys, sa ating paglalaba. Meron tayong doorbell. Kaya, alam natin pag may bumibili, kahit tayo naglalaba. Diba? Yan ang ating doorbell. Yan ang ating... Ayan. <laughs> So, buti na lang, mayroong kubo. Malilong pag naglaba. So, sampay natin to guys. Utay-utay natin habang meron pang araw. Sayang ang init. Ito natin talaga eh. Ayan. Kaya yung magkabalintong-balintong yan. <laughs> Tutupiin man yan mamaya. Ito na lang. Last. Bibili ng hot cake.
Bibili kayo hot cake?
Ayan, Tita Mila.
Meron.
Bog. Ano yan? Yummy! Ba't tutong? Ba't maitim?
Hindi yan iluto sa kahoy kaya maitim.
Ah.
Sadya naman luto sa kahoy talaga ganyan.
<laughs> Yummy! Sa! Ito na lang. Grabe, gutom ako guys. Gutom ako sa paglalaba. <laughs> Last na yan, last.
Nabili guys. Ding dong, ding dong. Nabili, may nabili. Ano po?
Joseph, magkano yan?
Music?
Opo.
Ilan?
Magkano mo?
Na?
Okay, okay na.
Kailangan ko guys makakota kasi sa Lunes meron tayong deliver. Yan. So kailangan kong makakota kahit naglaba ako, open pa rin <laughs> tayo. Kasi meron namang doorbell. Safety ko na dito guys yung mga buo-buo, yung mga tig 1K, 500. Yan, sinisafety ko na dyan tapos hindi ko na siya dito sa kaha baka masalisihan. Kasi uso yung salisi dito sa amin. Kaya nag-iingat ako talaga pagdating sa mga buo. Yan, dito ko na siya guys. Tinatabunan ko maliit naman. So ako na ay maglalaba ulit. Yan, konting push na lang matatapos na tayo. You guys, nakatawal pa tayo kasi mamaya pagkatapos ko maglaba, papahinga ako tapos liligo na tayo at tayo ay magtitinda na. So, napuno guys ang ating washing. So, nilalagay ko na lang siya dito para hindi masasayang naman guys ating isasampay. Talagay. Nakapagod maglaba pero kailangan. <laughs> Wala tayong masusuot. Mahaba dito guys. Yung last nating papaikutan guys. Malinis ng ating tubig pero konti lang yan kasi ang ilalagay natin dyan yung dalawang towel. Kasi gusto ko malinis na tubig yung pag sa towel. Yan. Konting tubig lang naman. Yan. Kasi sobrang dumi na kanina. Yan. Nag-ano na siya. Nagba-brownish. So, yun po yung pinaka-last nating papaikutan. And ito naman, yan, may hanger pa tayo dyan. <laughs> So, ito naman, isasapay na natin yan. So, ito, yan. So, last. Yan. So, matatapos na tayo, guys. Yan. Ganda pa rin ang araw dito. Kagabi, ang lakas ng ulan. Tignan nyo naman, ang basa ng, ano, ang basa ng lupa dyan sa araruhan. Malakas talaga siya kasi, tingnan nyo naman, guys. Yan, may tubig pa. Tayo, guys, ng salad. Yummy! Salad. Kumbati na ulit. Yan, sa umulan, <laughs> guys. Sinilong ko na. Dito, guys. Yan. Akala ko iinit na talaga siya. Shock lang pala yun. <laughs> Yan, nakasilong na lahat ng aking mga gamit. Ang aking mga damit. Yeah. <laughs> Guys, ako'y pinagluloko. <laughs> Hindi ko na siya ilalabas. Kasi umulan na naman. Yan, parang sama ng ano ngayon. Sama ng panahon ngayon kasi ano siya, ulan, init, ulan, init. Yan, doon may naglalaba din doon. Yan, nakasampay nga rin ang mga damit. Tapos mamaya, lilakumin na <laughs> naman yan.
Hilig ko na naman yan kasi ulan. Ayan. Ang sabi ng panahon dito guys, ulan init. Hindi ko na siya ilalabas. Tapos na tayo guys. Whoop. Here. Yan. Kasi ulan. Yan guys. Ulan.
Nanay ka na, yan. So, mga ilang days ka maglalaba kasi nagtitipid ka sa sabon.
Ito po ay basahan. Ito naman, ilaan na natin ito. Wash, wash, wash. Rain, rain! Yan, umulan siya guys. Ang lakas ng ulan. Sinisilong ko na yung mga damit ko. Yan. Dito puno dito. Buti nilang daming hanger. Yan. So ito naman, last na to basahan. At ito naman, wala na din. Sampay ko na. Ang lakas ng ulan. <laughs> Diyos ko Lord, tingnan mo naman ang sinampay doon sa bandang araruhan. Yan. Paano dito pabugso-bugso ang ulan? And then, ulan, init, ulan, init. Ulan, init, piyesta sa langit. Doon sa kubo may mga tambay. Ulan.
Unplug na natin to. Yan. Huwag niyo pong kalimutang i-unplug yan.
Rain, go away. Maglagay tayo ng ano guys. Patsa. Tayong tubig. Tayo guys. Kailangan na nating mag-stay sa tindahan. Pasilong ko na rin yung ating yan, washing machine. Na tayo guys sa store. So chill-chill lang muna tayo. Papahinga muna tayo. Para later. Maligo tayo. At, oh! Basa guys ang pihas dito.
See you later guys! Papahinga lang ako guys. Tapos mamaya liligo ako kasi hindi pa ako nakaligo. Maaga kasi ako naglaba.
Yan. Biglang umulan. <laughs> Nakakaloka yun, no? Nakakainis. <laughs> Alam mo yung sampay na sampay ka kasi ang init. Tapos mamaya biglang umulan. <laughs> Nakakaloka. Kakaloka yun, no? <laughs> Oh.
Guys, yan. So, napagod ako dun, na. <laughs> Ulan, init pa naman.
Grabe.
Raya! Happy, happy! Po guys, ang ating vlog for today. Thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo. Yan. So, hindi biro yung paglalaba. Pero yung purpose naman doon sa mga ilang days ka bago maglaba, ang purpose <laughs> naman doon para makakatipid ka sa tubig at sa
Sabon, yan. Kasi yung pag nanay ka na kasi yung tumatatak sa isip mo is yung budgeting. <laughs> So lamang po guys, thank you for watching. Stay safe and God bless. If you enjoyed to watch this video, like, comment, and subscribe. Bye guys!